Hi guys, good evening everyone. So ayan, magluto tayo ng sopas. Sopas ang naisipan ko. Kasi ano, kung saan ako mamalengke. Diyan lang ako sa labasan, sa malapit pa. So ito, magsopas na lang kami ngayon, guys. Lagyan natin muna yung chicken natin, guys. Muna ng ating bawang saka sibuyas. Ilagay na natin yung ano muna natin guys. Pula-pulahin natin. Pula-pula na siya. Saka na natin ilagay yung pasta. Haluin natin muna ang ating chicken. Maya-maya pa din natin ilagay yung ating pasta guys. Lagyan ko siya guys ng paminta. Ayan, lagay na natin yung ating pasta. Ayan, so, ganyan lang ako guys nagawa. Sinama ko na siya sa paggisa. Ayan. Kasi may sauce pa naman yung manok. Ipa-absorb ko muna. Then, bago ko siya lagyan ng water. Ayan. Tapos, ano na natin siya, pakuluin. Huwag na natin pahirapan ang sarili natin kung ano-ano pang gagawin natin dito. Ayan. So, <clears throat> ayan. Medyo ano na siya guys. Wala na yung ating ano ng manok, sauce ng manok. So, lagyan muna natin ng water. Ayan, lagyan ko na siya ng tubig guys. Huwag niyo na lang tingnan guys ako saan ko nilagay yung tubig ko kasi nahirapan ako dito. Ayan. Haluin na lang natin para palambutin. Ayan siya. Kasi palalambutin pa natin. Ayan. Haluin muna natin kasi may mga pasta na dumikit sa ano, Sa kaserola. So, ayan. Takpan na natin yan. Kasi ayan, lagyan na siya natin ng takip muna hanggang sa kumulo. Then, iwanan muna natin siya within 5 minutes. Pakulo na yan siya, balikan natin. Kumukulo. Ayan guys, medyo kumukulo na siya konti. Haluin muna natin. Kasi nagduda ako na dumikit yung pasta. Pakuluin na natin at pakuluin ito guys. Kumukulo na siya guys. Lagyan natin ng salt. Konti. Kasi may cubes na siya. Ayan, paanoin na lang natin pakuluin. Ayan na guys, kumulo na siya. Lambutin na lang natin yung pasta. Pag malambot na yung pasta, ilagay na natin yung gulay. Malapit na guys. So, pwede natin ilagay yung ating gulay. Yan. Lagay na natin siya. Yan. Para yung gulay natin. Mukhang masarap guys. Naamoy ko na ang bango. Hindi ako naglagay ng hotdog kasi yung hotdog, pork kasi siya. So, yun. Hindi nakain ng mga anak ko ng pork. So, yan lang. Okay. I-ano natin to. Tapos, kunin na natin yung ating milk. Kuluin natin ito saglit. Tapos, lagay natin yung gatas, guys. Ayan, wow. Amazing. Yes. Yan ang ating milk, guys, na ilagay natin. So, ibuhos na natin dito. Ayan. Wow. Hayaan na lang natin, guys, na kumulo siya. Ayan. Kuluin na lang natin, guys, yung ating ano, yung, yan. Kasi, wow. Tikman ko, guys, ah. Takam na takam na ako, eh.
Ayan, pakuluin na lang natin saglit. Lagay sa milk para masarap. Ayan, sige na guys. Pakulo-kulo na siya. Iwanan na natin mga 3 minutes. Haunin ko na siya. Ayan. So, ayan na guys, ang aking finished product. Yum, yum. Kain na tayo guys. Thank you so much for watching. Yan ang aming pagkain ngayong gabi. Sopas lang, pang mahirap lang muna guys. Kay wala pa tayong datong. Ayan. So, thank you God. Thank you Jesus for the blessings.